Bakit daw tinawag na youngone itong si youngone? Ayan, si youngone, yan po yung rapper na piling sikat. Yan, piling pogi. Yan, sa kanya na lahat eh. Piling mayaman, piling gangster, yan. Yan po si youngone. Yan. Ibig sabihin ng young, bata. One. Isang bata. Yan po. Isang bata lang po yan guys, si youngone. Diba? So obvious naman sa pangalan, Young, bata. One. O, anong ibig sabihin nun? Isang bata. Yan. Yan po yung parang yung buhok niya guys. Eh, parang hindi mo malaman kung naliligo ba to or parang ano, pagkagising ganyan na talaga. O yung pagkagising napadaan doon sa mga nag-aani ng palay tapos napadaan doon sa parang blower. Yan, ganun po yung itsura ni youngone. Yan o, parang hindi mo malaman kung anong klaseng buhok yan. Yan. Ito hindi naman sa paglalait guys. Hindi nakakaya-aya yung mukha niya. Pero yung buhok niya, ganun pa. O, diba? youngone, ano ba yan? Nagpapa. Gusto mo ako na lang mag-distract sa'yo? Nag-distract? Disback? Gusto mo i-disback kita? Ha? Wag na si Hambog, ako na lang. Sa akin pa lang kulang ka na eh. Ang naka eh. Ba? Pagupit ka nga. Buhok mo na yan, parang ano ko eh. Puro kakayabangan eh. Ang ina, ngayon, maraming kumikita sa inyo, oy. Yan, o gusto mo lang siguro sumikat ulit. Di ba? youngone. youngone yan, youngone. youngone, youngone. No, utusan kita dyan. youngone, youngone, yun naman eh. Punta ka dito sa Aklan. Gigil ako sa youngone eh. Kutusan kita eh. Yan, nananahimik si Hambog eh. Kinakati mo. Ayan, manager na yon, oy. Di yun papatol sa'yo. Yan, pero ito naman siyang Hambog, papatulan pa eh. Ikaw naman Hambog, tarantado ka rin. Manahimik ka na dyan, i-manage mo na yung restaurant mo dyan. Huwag mo nang patulan tong parang scrub na to. Yan, tarantado ka rin eh. Di ba? Yan, pero idol kita Hambog ah. Yan, ito lang talagang si youngone na to. Yan, nakakaano eh, parang sarap na eh. Na eh. Baka gusto mo gamitin ko sa itong tambay cup ko. Oo. Tambay cup baliktad lang kasi naka front camera ko. O, di ba? Pero tambay cup yan. Ha, nabili ko 35,000. Binibenta ko na lang siya 35 pesos.